Panibagong araw, panibagong pag-asa. Ito na pala yung araw ng pagbigay natin ng tulong sa mga kababayan natin na nasalanta ng baha sa Pilipinas. Alam niyo naman, pag sinabing baha, lagi din pumapasok sa isip nyo ang bayan ng Marikina. Totoo yan, lalo na yung mga nasa kabahayan na malapit sa mga ilog, kagaya ng aming barangay, ang Barangay Tumana. Itong mga nakaraang araw, inabot na naman sila ng malakihang baha na kung saan pinasok ang kanilang mga bahay. Dami na namang mga gamit na nasira dahil sa Bagyong Karina. Ayon nga sa balita, halos isang buwan daw na tubig na ulan ang bumuhos. Kaya yun, nagdulot siya ng kabahaan hindi lang sa Marikina, halos buong Metro Manila. At isa sa mga talagang naapektuhan yung malapit sa creek o sa ilog. Sinabayan pa ng sunog, halos ilang kabahayan din ang naabo. Kaya sobrang nakakaawa yung nangyari sa aming barangay. Mas nakakalungkot, meron pang nasawi. Condolence nga pala sa pamilya ni Chairman Vidal. At syempre, nagpaabot din tayo ng konting tulong sa pamilya ni Chairman Vidal para kahit papano mabawas-bawasan yung kanilang mga gastusin. Ika nga eh, mabahaan ka na, wag ka lang masunugan. Mas mahirap yun dahil yun, wala ka nang pwedeng masisilungan, wala na yung bahay mo, mga gamit mo. At least yung baha, kahit papano, makaka-recover ka. Kaya yun, naisipan ko at naglakas ako ng loob na humingi ng tulong sa mga kababayan natin dito sa Canada. Kaya yun, lubos-lubos akong nagpapasalamat sa mga kababayan nating tumulong. Unang-una syempre ang Al's Kitchen, si Ma'am Clay Felicio at si Sir Al. Yan, maraming maraming salamat po. At syempre ang Fortune Inc. na si Ann at si Chris. Ang Fortabes Remittance ni Stewart at Gupit Pinoy ni Paring Bok. Chow Queen ni Ate Lisa Salvador ng Prince Albert. La Familia ng Saskatoon, si Boss Caleb, yan, si Boss Jun Dimaano, si Wena Angkaya ng St. Brew at Melfort, si Ma'am Pamela ng Saskatoon, si Sharon Riños, ang aking mga ka-Philca member na sila Pastor Michael, si Chairman na Tots Mercado, si Kuya Tanting, si Ate Juliet, si Marvin Bagi, Michael Amante, si Arnela Baluyot, si Abby at si Reggie Tamayo. Maiba tayo, naka 55,000 po tayo sa ating nalikom. At tatlong lugar sa Barangay Tumana ang nabigyan natin ng mga ayuda. Paluto na rin pala tayo ng mga hot meals kagaya ng lugaw or goto. At syempre, hindi rin mawawala ang kanin at ulam. Sana mabusog kayo at kahit papano mabawas-bawasan yung mga nararamdaman nyo. Pero alam ko naman ang mga taga Barangay Tumana eh napakatitibay niyan. Hindi yan nawawala ng pag-asa, babangon at babangon yan. At syempre, magpapasalamat din nga pala ako sa mga nag-volunteer, na nag-repack ng mga groceries, bigas, nagbigay ng mga ayuda kung saan-saang lugar dyan sa Barangay Tumana. At syempre dun sa mga nagluto, di ba? Napakagandang effort yun, napakagaling. At syempre dun sa aking nasabihan na alam ko mapagkakatiwalaan ng kagawad na si Marlo Paro, na siya ang nag-manage sa lahat. Saludo ako sa iyo at pagpatuloy mo lang yung magandang ginagawa mo. At muli po, maraming maraming salamat po sa mga tumulong At syempre yung mga nagdasal na rin para makabangon uli ang Barangay Tumana. At yun, hanggang sa muli, ito po si Kuya Keks.